Guys, dito ako ngayon sa rooftop kasi gusto ko lang magpahangin ba. So, inaantay ko si Indiano na uh, dumating kasi kinuha niya yung susi dyan. So, andito na siya guys. Ayan. Model ko siya yan guys. So, magpahangin tayo dito sa rooftop guys. So, kailangan namin kasi hiramin yung susi ba sa guard bago kami makapasok dito. So, ito guys, yung kanilang rooftop. O kanilang ano dito, yung sa pinakamataas. Hindi to pinupuntahan ng mga tao guys kasi ano, madaming mga wire oh. Mga signal ba guys. Ayan, kaya hindi pwede. Kaya ingat na ingat ka talaga dito guys oh. Hindi mo yan pwede masagi ba. Baka ano mangyari. Sobrang dilim ngayon guys kasi kakatapos lang ng ulan. Tapos may nakita ako dito kanina guys. Sa gilid lang ng aming bahay, may narinig ako. So baka maabutan natin yun guys. Ayun. Ayan guys oh. Sementeryo na yan guys. Ayan. Sementeryo na yung andyan guys. So, ito yung gilid ng aming bahay. Tapos ito yung sa likod ng aming rooftop. Ay, sa likod ng aming ano, sa likod ng aming balkonahe. Ayan siya, maulan-ulan. So, punta tayo doon sa pinakadulo. Kasi kapag sa Pilipinas, di ba guys, is pinupuntahan ng mga tao is yung roof deck. Roof deck pa yun o rooftop. So, ngayon dito yung rooftop nila guys is hindi pwede puntahan man kasi hindi pwede siya tambayan o galaan kasi madaming wire. So, dito pa yata sila guys. Ayun guys, oh. Ayun, nakikita niyo ba guys? May patay sila. Hala, hindi man to guys pwede guys. Hindi man to pwede yung ginagawa ko guys. Baka Katolik to guys. Kaya may libingan sila. Kasi kapag Hindu guys is walang libingan yan guys. So, ayan lang siya guys oh. Tapos yung patay nila dito guys is walang kabaong. Hmm. Ingat tayo guys oh. Baka makurinti ako dito. Dito. Kasi, kasi chismosa man ako guys. Ayan pala guys oh.
Kasi chismosa man ako guys, so titingin tayo guys. Paano nila nalilibing yan guys? Kasi wala yan siyang kabaong guys. Wala yan siyang kabaong. So curious man ako da guys. So binabaon pa yata nila yan guys sa may lupa. Hindi ko lang sure ha. Hindi nila ako guys nakikita, pero bawal kasi ito guys videohan. Pero hindi naman nakikita yung kanilang patay eh. Kaya okay lang. So tinabunan nila ng ano, ng tinabunan nila ba ng ano, ng dahon saging, tapos yung fresh na bulaklak. Yan guys yung pinakakabaong niya guys, yung nakita, nakikita nyo ba guys yung ano, yung parang yellow yellow na may pink? Parang carousel siya. Diyan nila nilalagay yung patay nila guys, tapos pinaparada nila. Tapos ayan yung gilid ng aming apartment guys oh. So diyan sila dumadaan yan guys. Ayan lang yung gilid ng apartment namin. Tapos ito yung sa taas. So ito yung view namin dito guys.
Yeah.
Ayan.
Everywhere house construction is happening.
Oh, puro construction na lang guys oh. Ang lalaki. Puro construction. Ang colorful pa guys ng kanilang bahay. Ayan. So, pag natapos na naman ito guys, yung sa likod namin guys is ayan na naman. Villa kasi yan guys. Oh, villa yan siya. Ayan, naka-zoom pala siya. Villa yan siya guys, villa flat. Tapos doon ako sa pinakadulo pumunta nagbabike dati guys. Doon saka i-zoom natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Maganda doon oh. Maganda tumira doon sa banda guys, sa mga farm farm area ba guys. Tapos yung ito yung kanilang rooftop. Puro na lang satellite. Parang satellite Airtel or signal yata to guys. Signal ng wifi yata to eh. Or T V. Is this one is signal of T V or wifi?
T V.
Ah, signal pala ng T V guys.
See from where they got the wire here, look.
Ayan. Oh.
From here the, the wire is so
Akala ko is wala silang wire ba sa taas guys kasi nasa baba. I thought the wire here, the electric wire is in the mud.
yeah, on the ground.
Yeah, but why this one is hanging?
This is Wi-Fi wire.
Ah, Wi-Fi.
Hmm.
So, connecting, connecting doon guys, oh. So, busy pa rin sila doon guys. Ano ginawa nila?
Huwag natin guys i-video, baka mareklamo ako guys. Sobrang strict kasi talaga nito guys. South Indian yata yan. Is it that South Indian? South Indian daw yun guys, sabi ng asawa ko. Kasi ano, meron silang nililibing nila. Kasi kapag North Indian is uh, cremate man guys. Kinikremate. So akala ko guys is lahat ng mga Indian is kinikremate. Hindi pala guys. Kapag sa South pala is hindi pala siya cremated guys. Kawawa naman. Uy, wala siyang kabaong. Basa siya. Ala, grabe man yung usapan natin na guys dito uy. Ayaw ko yung pag-usapan guys. So ito na lang yung titignan natin guys, yung view dito. Ang ganda ng view dito guys. Tapos, dito naman guys is yung, ayan yung sa exit namin guys, sa exit ng gate. Hanggang fourth floor lang naman dito yan guys. Buti na lang hindi nabili ng asawa ko guys is yung fourth floor. Kasi yung fourth floor guys is nagbibitak-bitak man siya guys kapag, kapag uh, winter at saka summer guys, may mga bitak-bitak siya. So madami pa rin man, naman mga ano dito guys, may mga vacant na flat guys na pwedeng rentahan or ano. Uy, ang ganda ng ibon oh. Lagi may ibon yan dito guys. Ayan oh, yung ibon. Nakikita nyo ba? Ayan siya oh. Yung parang eagle siya guys. Eagle tong ibon na to. Pero ibang klaseng eagle yan yata guys. Yung nangangain din siya ng karne. Yung parang falcon. Yung sabi ni Sir Aratna dati. Parang may pagka-falcon siya guys. So dito ako nung gumagala dati. Uy, ano yun? Tutubi? May nakita akong tutubi. Ang dilim-dilim. Uy. Ingat-ingat tayo guys oh. Ano, hindi ako dito mag-ano guys kasi sobrang taas ng wire niya oh. Baka masagi ko ba? Baka masagi ko siya guys. So punta tayo dito sa kabila. Malawak to actually guys. Kaso lang is maganda sana to dito guys tambayan. Oy, may tutubi siya. Ayun yung tutubi.
Sir, helicopter.
Helicopter, helicopter.
Helicopter, dragonfly.
Ay, helicopter daw yun guys. Yung dragonfly, yung tutubi ba? Ay, you know, there's having making baby. There, oh, helicopter, helicopter.
What we used to do now, we used to catch it and tie one thread, small thread, and make it fly, fly.
<laughs> What? Oh, yeah, yeah. Yeah, we ha we do that one also.
See, we are same, same now. Different country, but same way of playing.
Huh.
<laughs>
Just like, because we are all siblings lang naman. So, punta tayo doon sa kabila, guys. Sobrang itim. Mga alas singko na dito, guys. Around five na, right, at all? Or six?
It's five thirty. I have meeting now.
Kumukulog-kulog pa siya, guys, oh.
I have
So, punta tayo doon sa kabila guys.
Elephant here only.
Uy, dito pala guys, oh. Ayan. Ayan siya guys, yung itsura ng apartment. Kahit ayaw ko yung bahay ng apartment, wala tayong magagawa kasi yun yung nabili ng asawa ko guys. Uy, ano meron dito? Lift room.
Elevator.
Ah, elevator room pala yan guys, oh. Ayun, oh. Never pa kasi ako nakapunta this side. I never came to this side.
Come,
Only that side only.
come here.
So, tingnan nga natin dito guys. Ayan. Yan pa rin naman guys. Ito guys is ibang gate naman to guys. Sa uh, Block B naman to.
See, C.
Ah, C? Block C. Kasi andoon is yung Block A.
This look like season of making baby.
Ha?
One, two,
Season of making baby daw <laughs> guys. Kasi yung dragon, ano guys, oh. Ay no, nagsasapaw-sapaw silang dalawa.
and one more I saw.
Saan? Yung parang, ayun oh, nakadikit sila guys, oh, habang lumilipad.
This is for workout now.
Nakadikit yung, ayan. Ayan, sabi niya, season daw ng making baby. Ayan oh, ayan guys, oh. Kita niyo ba yung tutubi? Ayan. So,
See the villa here.
oh. Ayan yung villa nila guys. Ayan. Parang hindi naman to pantay yung ano nila. Is it same? It look like not same, the height and everything, right?
Yeah,
That one, that one is so much high. This one's little bit low and big, high, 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 go high.
same. It is same.
Oh, they having extra exhaust fan. That one.
Yeah, yeah.
Just like the huh, ventilation.
Ventilator, ventilation.
And then they have, it look like they have the glass. Glass roof. Ayun guys, oh, parang may glass roof sila guys kasi
Yeah, cover for lightning lights.
saan na ba yun? Bakit hindi ko na ma-zoom?
Here side.
Ayan siya guys, oh. Parang may glass roof yung kanilang ventilation. Ventilation ba yun? Ventilator.
Hmm.
Ayan, yung ikot-ikot. Nakikita ko lang to guys is sa uh, mosque. Yung sa simbahan ba ng Muslim guys. Ayan. Sobrang dilim ng panahon guys. Ayan, oh.
Those are small, small. This is big one.
Where?
The other side, the small villa.
Ah, okay.
This is apartment. They have three things.
So, ayan siya guys.
Villa, apartment.
Sobrang dilim. Ayan, yung baby na naman. Ayan, gawa kayo baby. <laughs> Gawa kayo baby.
Okay, I have meeting now.
Ayan siya guys, ah. Guys, ang lakas na naman ng ulan, oh. Kakababa lang namin. So, lumakas ulit yung ulan. Buti na lang guys, bumaba na kami. Sinumpong ulit guys. So, ito yung itsura kapag bahay nyo is apartment lang. Ayan. Sobrang dilim ng panahon. May low pressure siguro guys. So, ayun lang guys. Bye!